Ikaw na bahala sa amin, ha. Dapat di ka alis sa Creamline kasi ikaw bubuhay sa amin. Tagalinis ng kalat si Tots. May kakalat kami, ikaw na, Tots. Ganon.
Tots Carlos mawawala sa semis ng PVL. Jema, pinagbawalan si Tots na umalis. Don't miss out on the latest serves and spills. Follow for more volleyball chismis. Malapit na nga ang semifinals ng PVL. Magsisimula ito sa April 30 hanggang May 4. At ang isa sa pinakaimportanteng manlalaro ng Creamline na si Tots Carlos ay mawawala sa isa o dalawang laro ng Creamline. Ito nga ay sa kadahilanang magta-try out si Tots sa KOVO o Korean Volleyball League na magaganap mismo sa Jeju, South Korea. Paano na yan? E pinagbawalan nga nitong si Jema na umalis si Tots. Hindi daw pwedeng umalis si Tots sa Creamline.
May Tots, ikaw na bahala sa amin, ha. Dapat di ka alis sa Creamline kasi ikaw bubuhay sa amin. Kaya mo na yan, Tots, ha?
Siyempre, nagbibiro lang naman dito si Jema dahil ang video na ito nga ay matagal na. Kung ano man ang maging desisyon ni Tots ay rerespetuhin ito ni Jema at ng Creamline. Kahit mabigat nga ang magiging kalaban ng Creamline sa semis ay pinayagan pa rin ng management ng Creamline na umalis pansamantala itong si Tots. For the support nga ang Rebisco management sa pangarap ni Tots na makapag-import. Sa ngayon nga ay wala pang schedule sa semis ng PVL. Round robin nga ang mangyayari. Makakaharap ng Creamline ang Chery Tiggo, Petro Gazz at Choco Mucho. Dahil nga mawawala si Tots, marami agad na fans ang nag-aalinlangan sa Creamline kung mananalo ang mga ito sa semis. Si Jema na nga mismo ang nagsabi na buhat ni Tots ang Creamline. Bukod rito ay tagalinis nga rin daw ng kalat si Tots kapag nagtatae ang kanyang teammates.
Binubuhat niya kami, Tots, ikaw na bahala sa amin, ha. Dapat di ka alis sa Creamline kasi ikaw bubuhay sa amin. Kaya mo na yan, Tots, ha? Tagalinis ng kalat si Tots. May kakalat kami, ikaw na, Tots. Ganon. Diba? Pag tayo-tayo kami, Tots. Ganon.
Ayon nga sa fans ng Creamline, sana naman daw ay manalo pa rin ng team kahit mawala si Tots ng isang laban sa semis. Ayon kay Parcelia, floor defense talaga ang magsasuffer pag wala si Tots sa lineup. It's a good thing na nasa bench si Pons if ever na di kayanin ni Alyssa ang passing. Creamline will be fine. MG is still one of the best opposites in the league. Sabi naman ni Teddy Lat, kaloka, delikado CCS. Mukhang di makakalaro ang Tutsi sa first game ng semis kasi magta-try out for KOVO April 29 to May 1. At sabi naman ni Rai, mawawala nga pala sa semis si Tots, so bugbog sa passing duty si Alyssa niyan, lalo na't non-receiving opposite pa si MG.
Sa pag-alis nga ni Tots ay si Michelle Gumabao ang inaasahan na papalit sa pwesto nito sa first six. Si MG lang naman ang nakapag-uwi ng Best Opposite Spiker Award last conference. Kaya for sure ay mag step up ng malala si MG. Anong sa tingin nyo guys? Makaya kaya ng Creamline manalo kahit mawala ang top scorer nila na si Tots Carlos? Leave a comment below. Don't miss out on the latest serves and spills. Follow for more volleyball chismis.